Okay mga bahay no So for today's video Matata dito sa ako ay lumbia Dito sa may sisig ni bay Dito ta mag lunch So nabalita na ako nga Ang sisig ni bay sa lumbia branch Is pinakadako na sisig branch Ni sisig ni bay Today ato try si sisig ni bay Sa may lumbia branch Naman po dito sa Indahag Pero Jerry lang kita sa lumbia no kay pamela short ride man short ride lumbia si signi bay, let's go okay na din hi sa may cruising lumbia turn right tayo for uh, lumbia yan finally we are entering lumbia proper mga bay forever homes subdivision hadlok man forever homes Ayan so finally we are here already. No? You know, see nearby. We, we know. Open of truth. Hmm. For only 79 pesos. Na kay isa ka rice, pork, sisig, pork sisig. With, with egg na siya. Hmm. Ano siya? kung ba? Dagan, dagan, ไม่ได้กนเลยไม